Pagkagaling nga namin kumain sa Lumihan, dumaan nga muna kami din sa may Alfamart at may bibilin nga daw si Mama. Pasimple nga ako, nagpapakyut diyan. At alam kong kahinaan ni Mama yan. Siyempre, baka ibili ako ng gusto ko. <laughs> Tinanong nga ni Mama kung ano nga daw ang gusto ko. Ay sabi ko nga ay ice cream. Tinuro nga ito sa akin ni Mama. Ay naku po, ayaw ko naman ng flavor ay saging. <laughs> Bibili nga daw si Mama ng shampoo. Kahit di naman talaga kami araw-araw nakakaligo. Sa lakas at lamig nga ng hangin nitong nakaraan, ay wisik-wisik lang talaga ang aming nakakayanan. <laughs> Sabi nga ni Mama, pumili daw ako ng ice cream na gusto ko. At oops! Napara nga bigla ako. Nagulat nga si Mama sa kinuha ko. At mas mahal pa daw ito sa shampoo. Ikukumpara mo sa shampoo, ay nabula naman yun pag iyon ang kakainin ko. <laughs> Aaminin ko sa inyo, sa 8 years kong nabubuhay sa mundong ito, ay first time ko nga lang matitikman ang ice cream na ito. Pero syempre, kilala ko din naman ito. At nakikita ko nga din ito sa mga pinapanood ko. Kahit nga ako'y kinakaligkig diyan, ay aba, bahala ka muna dyan, self. <laughs> Hindi naman halata sa mukha ko na nag-e-enjoy talaga ako kainin itong ice cream na ito. Naupo nga muna kami dito sa labas ng Alfamart. Gawa ng iniintay nga namin si tatay. Gawa ng binalik niya muna yung motor na ginamit namin nagpunta kami sa Lumihan. Nung natanawan ko na nga ang tatay, pinapakita ko nga sa kanya na nakabili na ako ng Magnum ice cream. At si mama nga ay tawa ng tawa dito sa tabi ko. Akala ko nga dahil sa damit ko, na pilit nga lumalaban sa mga tae nito. Ay yun pala ay dahil sa kaamusan ko. <laughs> Sinasabi nga sa akin dyan ni tatay na pag naubos ko nga daw ang ice cream na are, at tignan ko nga daw itong stick kung meron nakalagay na letter M. At ang ibig sabihin nga daw noon ay may free pa nga daw akong isang ice cream. Kaya ako naman itong si Paniwala ay pinagkahimur-himur ko nga ang stick. At baka nga tunay, inawat na nga ako diyan ng tatay. At binibiro nga lang daw niya ako. Ay ina ko po, sayang ang effort. <laughs> Pumunta nga kami dito sa bilihan ng isda. At ako nga ay pinapapili kung ano nga daw ang gusto kong baunin sa school. Wala nga akong nagustuhan dun sa isdang naroroon. Kaya nagtingin nga kami dito sa may luto. At puro naman nga ginataan ang nandidini. Ari nga si Tasik ay husay pangungulit dini. Ay ina ko po, hindi naman natama ang tatay. <laughs> Ari na nga lang sinaing tulingan ang napili ko. At nasubukan ko na nga din ito baunin sa school. Ipriprito nga lang ito ni Mama at magbabaon akong sabaw na kape. <laughs> Sarap! <laughs> Katagal ko na nga nagpauli-uli sa kanto. Ay ina ko po, nga ngayon lang napansin na para pala akong babagong itsyas. Bay naman kasi iyan nakataklin. Na nga pagkakasama.
Kami nga sana ay pauwi na. Hindi na nga ako makalakad ng ayos niyan. Sa sobrang kabubusugan. Sa dami ko din ga na nakain na lumi. Bago'y nag-ice cream pa nga ako. Napaupo na nga lang ako dito sa gilid ng kalsada. At ito nga, tinuturo ni tatay na tag-Indian na nga daw. Ko, labas na naman ang talent na magagaling bumato ng mangga. Naglakad na nga kami at nakita ko dito si Corazon, ang source of income namin. At akin na nga munang hinaplos. Kinausap ko nga rin siya na siya nga ay magbabait. At iingatan si tatay sa araw-araw na pamamasada. Nagkayayaan na nga din kami na maglakad pa ilaya. Ari nga at may pagja-jogging pa nga akong nalalaman. Kinuha ko nga muna ang cellphone kay mama at masubukan niya ang pagba-vlog habang nagja-jogging. Hindi ko na nga kinaya at napagod nga agad ako. Diyos ko po, ano na naman kaya ang timbang ko? Kulang na nga lang ay sumakay na ako sa likod ng tatay. Tinuturo ko nga din diyan ang mangga na nakikita ko. Ari nga at nakita ko pagkakadaming kiat-kiat. Ay ko, kung walang nagmamay-ari nito, ay magpapaalam nga lang ako sa puno. At ari nga, takin ng isa sako. Nakarating na nga kami. At sobrang lakas nga lalo dito ng hangin. At ang sarap nga na maglakad-lakad dito. Ay nga at kitang-kita nga ang bundok dito. Matagal-tagal nga uli ang huling punta namin dito. At sabi ko nga diyan kay tatay, subukan nga ulit namin itong dahon ng tubo nung pinapalipad namin noon. Sa unang subok ko nga ay hindi ko nagawa. At ari nga ako, tuwang-tuwa yung napalipad ko na. Ginagawa mo din ba ito nung bata ka? Feel na feel ko nga yung hangin na umaampas sa mukha ko. At halos madala pa nga ako. Ay, ay, naka po, ay may binabalak pala itong dalawang ito. Ay, syempre, i-cut na natin iyon. At baka makita nyo pa ang pandikol-dikol ko. Habang naglalakad nga ako diyan, paulit-ulit nga si mama, ang lakas daw maka-Japan vibe. At ari nga si tatay may pinapagawa nga sa akin. Hawiin ko daw itong damo habang binibidyoan nga ni mama. Chinek nga muna niya at baka merong biglang makatuklaw. At baka nga tayo ay maging kwento na laang. At ito na nga ang resulta. Sa tingin nyo, nakakaaliw ba? O sila lang ang naaaliw talaga? Guys, konting-konti na nga lang magwa-100 followers na ako. Biruin nyo, yung dating hindi naman ganun pinapanood ay magkaka-100K followers na. Saan nyo hanapin yung libo-libong tao na yun? Maraming maraming salamat nga po sa walang sawa pagsuporta nyo. At wag nga sana kayo magsasawa. Huwag kakalimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.